After 5 years. Amethyst point of view. Mahina niyang tinipa ang daliri sa tablet at muling inulit ang recorded interview kung saan pinakita pa ang larawan ni Alex. Pinost niya yon at tinitigan nitong muli. Tingin niya bumagay dito ang pagdagdag ng edad nito. Ha? Hindi ba yan ang sikat na modelong si Shaina Perez? Singit ni Maggie kaya't agad niyang na-off ang tablet. Pag-angat niya ng tingin dito, naniningkit ang mga mata nito. Umaasa ka pa bang hahanapin at babalikan ka ni Alex? Madiing tanong nito. Naglumikot ang tingin niya, napatayo at kunwaring sinusuri ang mga natirang ulam sa maliit niyang restaurant. Hindi. Galit yun. Tipid niyang sagot dito. Imbis na lubayan siya ay namewang pa ito sa harap niya. Talaga ba? Bakit mo pinanood ulit yung video ni Sheena? Alam mo namang girlfriend siya ni Alex ngayon. Parang tinusok ng karayom ang puso niya sa narinig. Sa totoo lang kasi ay umasa siyang babalikan ni Alex. Pero walang dumating para sunduin siya. Nagawa na nga niyang iluwal ang anak nito. Pero ni anino nito, hindi niya nakita. Nabalitaan na lang niya na boyfriend na ito ng sikat na modelong si Shaina Perez. Kada interview tuloy sa dalaga ay laging bukang bibig nito si Alex. Napayuko siya at mariing pumikit. Gusto niyang magsisi at bawiin ang panahon, kaya lang mukhang tama rin naman ang desisyon niyang iwan ito. Kahit noong kumalat muli ang mga pictures nila, ay si Raven pa ang tumulong sa kanyang mabura lahat ng yun. Sabi ni Raven, alam naman ni Alex kung nasan ako pero hindi naman siya nagpakita. Mahinang sambit niya. Ayaw na sana niyang gawing big deal yon, pero bigla itong nagpakita ngayon. At magpapakaama. Baka masampal niya ito lalo't inabando na sila kahit alam naman nito kung nasaan sila. Loka ka rin kasi. Dapat sinabihan mo siya sa plano niyo ni Raven at Attorney Carancho. Ngayon, hindi ka na hinahanap, gumangawa ka dyan. Naiinis na sita ni Maggie sa kanya. Napahirap siya at sumusukong umupo. Hindi naman ako ngumangawa. Naisip ko lang na maganda sanang naroon siya nung nanganak ako. May kinikilala sanang tatay ang anak ko. Sino may kasalanan? Siya pa rin ba? Ikaw tong nang iwan sa kanya, Amethyst. Pagdidiin nito. Pero alam niya kung nasan ako. Hinayaan pa rin niyang pagpiestahan muli ng madlang larawan namin noon. Balik niyang sagot dito, natameme ito. Naintindihan naman nito ang kinagagalit niya. Kita naman nito ang paghihirap niya habang lumalaki ang kanyang anak. Mabuti nga't may negosyo siya, kung di ay baka sa kangkungan ang bagsak nila. Bakit kasi hindi ka nalang bumalik sa mansyon niya? Nung bang matapos makulong si Angelica? Maingat na tanong nito. Nasapo niya ang noo. Sa totoo lang ay gusto na niyang mabuhay ng tahimik, pero ang mga what ifs niya ang ayaw magpatahimik sa kanya.
Mayaman siya, Maggie. Imposibleng hindi niya ako mahanap sa loob ng 5 taon. Tingin ko, ganun pa rin siya. Immature at pinapairal ang galit niya. Baka nga rin hindi totoong gusto niya ng anak. Gusto niya lang sigurong magbuhay binata kaya nagmamadali siyang hiwalayan si Angelica. Pero mahal ka niya, di ba? Natawa siya na mapakla at parang gustong maiyak sa tanong ito. Hindi niya sinabing mahal niya ako. Kada tanong ko sa kanya nun, iba lagi ang sagot niya. Nakakainis, di ba? Kung totoong mahal niya ako, dapat hindi na niya pinaabot ng 5 taon. Bahagya pang lumakas ang boses niya sa inis. Marahas siyang bumuntong hininga. May parte sa kanyang hinahanap ito, pero may parte rin sa kanya na naiinis dito. Paano kung ngayon siya magpakita? Tumayo siya at hinablot ang bag niya. Imposible. May girlfriend na siya. Kasal na nga lang daw ang kulang, sabi ng girlfriend niya sa interview. Mapait niyang sagot sa kaibigan. At isa pa, wala naman tayong laban sa magandang modelo na yun. Hindi na yun iiwan ni Alex. Baka gawin lang akong kabit nun ulit. Mas mapait niya pang dagdag. Kumibit balikat si Maggie. Tutol naman ito sa mga desisyon niya pero walang magawa kundi sumuporta. Sige na, magsara kayo ng alas 5. Diretso na kami ng bahay ni Cassie pagkasundo ko sa kanya. Tawagan mo ako kapag nagka-problema. Habilin pa niya sa kaibigan bago tumungo sa sasakyan niya. Yes, she's not that poor Amethyst anymore. May sasakyan na siya at kahit diploma ay pwede na niyang ipangsampal kay Alex. Mabuti nga't hindi naubos ang 50 million na binayad ni Angelica. Maganda rin ang kita ng maliit niyang restaurant. Kung tutuusin, kaya na niyang buhayin mag-isa ang anak niya at hindi na kailangan si Alex sa buhay niya. Natili siyang sumakay. Nag-seatbelt at pinaandar yon. Dalawang bayan lang ang layo sa kanya ni Alex, kaya hindi siya naniniwalang hindi nito alam kung nasaan siya. Dumiin ang hawak niya sa manibela matapos makita ang kabi-kabilang poster ni Shaina Perez, na ambasador na yata ng iba't ibang produkto. Ano nga naman laban niya sa ganda nito? Wala. Hindi niya tuloy maiwasang manlumo para sa kanyang sarili. Halatang mas pipiliin ni Alex ang modela kumpara sa kanila ng anak niya. Pagkabarada sa harap ng daycare school ay hinayaan niya munang kumalma ang sarili bago lumabas. Agad siyang ngumiti matapos makita ang anak niyang nakadungaw sa harap ng pinto. Isang malaking ngiti at pagkaway ang binigay nito. Mama! Patakbo itong lumapit kaya't agad niyang sinalubong. Huwag kang tumakbo, hihingalin ka, baby. Paalala niya, lalo't inaasma ito minsan. Maliit itong ngumuso at yumakap sa leeg niya noong buhatin ito. I'm perfectly fine, Mama. Nagplay na kami kanina nila Barbie. Hindi ako hiningal, Mama. Katwiran pa nito. Bahagya niya itong nilayo at mariing tiningnan. Minsan ay sobra siyang nag-aalala dito, pero ayaw niya din namang pagbawalan ito ng sobra.
Kinurap-kurap nito ang bilugin at maitim na maitim na mga mata. Mapipilantik din ang mga pilikmata nito, kaya kapag ganito ang ginagawa, agad na natutunaw ang galit niya. Huwag na ikaw galit, Mama. Promise, hindi ako magpapagod. Tinaas pa nito ang kamay bilang pangako. Agad na nilukob siya ng init sa puso niya. Ang bilugin nitong pisngi na bahagyang namumula ay napakanatural. Ngayong natitigan niya ang anak, masasabi niyang manghihinayang si Alex kapag nakita ito. Manghihinayang ito na hindi sila agad hinanap. Mahigpit niyang niyakap si Cassie sa naisip. Hindi siya papayag na mawalay dito. Ilalaban niya ito hanggang sa dulo. I want ice cream, Mama. Nahihiyang request pa nito noong makabalik sila sa sasakyan at ayusin ang seatbelt nito. Sure, daan tayo sa convenience store ha. Tutok na ang tingin niya sa daan habang si Cassie patuloy lang sa pagkwento sa ginawa nito sa school. Ni minsan hindi pumasok sa isip niya na balang araw magkakaroon siya ng anak. Sayang nga lang at hindi pa niya nakukuha si Rafi mula kay Alex. Tiyak na matutuwa ang kapatid niya sa pamangkin nito. Mama, gusto ko rin mag-slide minsan tsaka maglaro ng takbo-takbo. Sinulyapan niya ito. Kapag ganitong nangungusap ang mga mata nito, nakikita niya si Alex dito. Si Alex na hindi galit. Napag-usapan na natin yan, di ba? Bawal ka mapagod. Nakakapagod yung tatakbo ka. Humina ang boses niya sa dulo matapos mapansin na nahimik ito at kita niya ang nangingilid na mga luha nito. Cassie, kuha niya sa atensyon nito, ngunit hindi ito kumibo. Kinagat niya ang ibabang labi at balak na ipreno sana sa gilid ng sasakyan upang kausapin ito ng maayos. Ngunit hindi niya inasahan ang sasakyang paparating. Namilog ang mga mata niya at tingin niya ay wala sa focus ang driver, lalo't hindi umiiwas. Binalot siya ng kaba at mabilis na kinabig ang manibela at pumreno dahilan upang mapasigaw sila ni Cassie sa biglaang pagsubsob. Hindi niya pinansin ang nauntog niyang noo sa manibela. Nauna pa niyang tiningnan ang anak niyang namimilog ang mga mata at hawak ang noo. Lalo siyang kinabahan ngunit nakahinga ng maluwag matapos makitang wala itong dugo o bukol. I guess I'm fine, Mama. Are you alright? Nag-aalalang tanong nito. Mabilis niya itong niyakap at hinalikan sa noo. Oh God, thank God. Tanging nasambit niya bago binalingan ang tingin. Ang nakapreno ding sasakyan na muntik niyang makabunggo. Bababa na sana siya kundi lang bumaba doon ang driver. May suot na shade at halatang mamahalin ang suot na maikling puting bestida.
Lakad takbo ito kahit pa mataas ang heels na suot. Agad itong kumatok sa bintana. Walang ngiti niyang binaba yun. Oh gosh, I'm really sorry. I was preoccupied. Nag-aaway kasi kami ng boyfriend ko. Are you both alright? Nag-aalalang tanong nito. Tinitigan niya itong mabuti. Nung hindi siya sumagot ay naghalungkat ito sa wallet nito. Dinukot nito ang iilang cash doon at ilang card. Here, just in case kailangan niyo magpa-hospital. Here's my card too. Nandyan din ang card ng manager ko. Sa kabilang bayan lang din yung boyfriend ko. You can call him for further damages if hindi ko masagot ang tawag mo, miss. Tarantang inabot pa nito ang mga card. Napatitig siya sa mga kuko nitong nude at mahahaba. Maging ang mga daliri nito ay halatang hindi nasayaran ng dishwashing liquid. Ngunit mas napukaw ang tingin niya sa asul na card kung saan naroon ang malaking pangalan ni Alex. Pag-angat niya ng tingin ay nakababa na ang shade nito at halos umawang ang mga labi niya matapos mapagtantong si Shaina Perez ang kaharap niya. Hawak na nga nito ang cellphone sa tainga. Sorry but I'm in a hurry na talaga, miss. Just call me for the damages and hospital bills, kung meron man. Natatarantang dagdag pa nito at pilit siniksik sa palad niya ang tatlong card. Alex, can you come here please? Babe, I need help. Dinig pa niyang pakiusap nito sa kausap kaya't nanlamig siya. Ay, nakakainis ka talaga, Alex! Dinig niya maktol nito bago ibaba ang tawag. Napatitig tuloy siya dito. Nangungunot ang noo nito at iritadong nagtitipa sa cellphone. Miss, I'm really sorry but I have to go. Bago pa man ito makatalikod, pinigilan na niya ang kamay nito. Nagtataka pa itong lumingon sa kanya. Tumikhim siya at bahagyang tinaas ang kilay. I need to bring my daughter to the hospital. Nauntog siya. Gusto ko makasiguradong safe siya. Madiin niyang bigkas. Wala naman siyang sugat, di ba? Tawagan mo na lang ako para sa hospital bills. Ayoko ng tawag lang. Baka takasan mo kami mag-ina. What? Seriously? Do I look like I'll run away? Okay. Sasamahan ko na kayo sa hospital, okay, right? Inis pa muli nitong mura bago bumalik sa sasakyan nito. Tinago niya ang ngisi. Sigurado siyang kay Alex ang punta nito, kaya ito nagmamadali. Mama, I'm all good. Hindi naman po need na magpa-hospital pa. Inosente pang tumingin sa kanya ang kanyang anak. Maliit siyang ngumiti dito. I know, baby. Sisiguraduhin lang natin na okay ka na nga. Hmm? Nag-aalinlangan itong tumango. Halatang hindi pabor sa gusto niya. Pero hindi na ulit ng ulit. Pagdating pa sa hospital ay buhat niya ito habang nakasunod sa likod niya si Shaina na pilit yumuyuko upang itago ang mukha nito.
Do I really need to be here? Gosh, ang daming tao. Paano kung makakuha ako ng sakit sa hospital na to? Reklamo pa nito na hindi niya pinansin. Patago lang siyang umirap. Hindi niya rin alam kung bakit niya pa to pinilit sinama. Mali. Gusto niya talaga maantala ang lakad nito. You can just call my lawyer if you're planning to file a case. Dagdag pa nito sabay singit sa palad niyang panibagong card. Lalo yata siyang nainis matapos makita ang pangalan ni Attorney Carancho ang naroroon. Baliwala niya yung nilaglag sa sahig. Nung hindi yata ito nakatiis ay hinaklit na siya sa braso at hinarap. What do you really want ba? Gosh, this is a waste of time. Mahinang angil nito, ngunit napatigil din matapos matitigan ang anak niya. Hindi ka ba makapaghintay na makapunta sa boyfriend mo? Sandali lang naman ang check-up ko sa anak ko. Pinirmi niya pa ang mga labi. Kung gusto mo, magpasundo ka na lang sa kanya dito. May halong inis pa niyang mungkahi, kahit hindi siya sigurado kung anong mararamdaman kapag nakita si Alex. Binitiwan siya nito at hindi na kumibo. Dumiretso din siya sa emergency room kahit hindi naman siya for emergency. Imbis nga na ang anak niya ang gamutin, siya pa ang inasikaso dahil sa maliit niyang bukol sa noo. Kahit tapos na sila sa doktor, hindi sila agad umalis. Tinititigan niya pa sa labas si Shaina, nakagat-kagat ang kuko at paulit-ulit na nagtitipa. She's so pretty, right, Mama? Biglang tanong ni Cassie sa kanya. Para naman siyang tinubuan ng selos. Hindi naman niya itatanggi na maganda talaga ang girlfriend ni Alex. Mas maganda ka, baby. Baling niya dito at kinurot pa ang pisngi nito. Malawak itong napangiti. Labas ang pantay-pantay at maliliit na ngipin. Ang kulot nitong buhok ay sumabay ng galaw noong tumawa ito. At least maganda at bibo ang pabaon sa kanyang punla ni Alex. Ha? May mga bodyguard siya, Mama? Tinuro pa nito ang pwesto ni Shaina. Agad siyang napalingon doon at halos tubuan ng kaba matapos makita ang grupo nila Daniel. Lalo pa siyang kinabahan nung mapansing kaharap na ni Shaina si Alex. Bumaba pa ang tingin niya sa kamay nitong nasa bewang ng dalaga. Nag-uusap ang dalawa at tinuturo pa ni Shaina ang pwesto nila. Kita niya ang nakaigting na panga ni Alex, ni hindi ito lumingon at ang focus ng tingin ay nasa dalaga lang. Lumaki tuloy ang butas sa puso niya. Agad siyang napatingala upang pigilan ang nagbabadyang luha. Let's go, baby, uwi na tayo. Nagtataka man ang anak niya ay hindi ito kumibo. Pasimple pa siyang nagbayad sa cashier. Feeling ko si Shaina Perez yun, kahawig niya. Bulong pa ng cashier sa kasama nito. Sinulyapan niya muli ang kinaroroonan nila. Nakatindig sila Daniel at nakapalibot. Pero kita pa rin niya ang paghawi ni Alex sa buhok ni Shaina at paglagay sa likod ng tainga nito. Napaikot ang mga mata niya at peking ngumiti sa cashier.
Si Shaina Perez nga yan. Pa-autograph kayo? Nakangising bulong niya na kinabilog ng mga mata nito. Agad namang kinalat nito ang nalaman at hindi na siya nagtaka nung pagkaguluhan ng dalaga. Ni hindi na nga siya nag-effort na magtago palabas dahil na nga sa kumpulan. Mama, hindi ba tayo hahanapin ni Ate Ganda? Hindi tayo nagpaalam sa kanya. Hindi yan, baby. Kasama naman niya ang boyfriend niya. Mapait niyang sagot sa anak. Sinampal lang siya ng katotohanang wala nang pakialam sa kanya si Alex. Halata namang in love na ito kay Shaina. Baka kahit makita siya nito ay parang hangin na lang siyang daadaanan. Naikwento nga rin niya yon kay Maggie noong sumunod na araw. Umiismid ito at naiinis kay Alex. Hay, babaero, kunwari lang siguro noon na gusto ka. Pero ang totoo, naghanap lang siya ng dahilan para hiwalayan ang asawa niya. Panig na nito sa kanya. Mas okay na to. Hindi naman namin siya kailangan ni Cassie. Hindi naman naghahanap ng tatay ang anak ko. Baliwalang sambit niya habang naglilista ng mga kulang sa restaurant nila. Humalukipkip si Maggie. Pero sigurado ako magkikita kayong dalawa at hindi mo maiiwasan yun. Imagine, nasa kabilang bayan lang. Malakas niyang sinara ang notebook dahilan upang matigil ito. Huwag na lang natin pag-usapan, pwede ba? Kalimutan na lang natin. 5 taon na rin naman ang lumipas. Kaya ko namang buhayin ang anak ko. Isa pa, hihingi na lang ako ng tulong kay Raven para makuha si Rafi. Tumpak! Dapat noon mo pa ginawa yan. Pagsang-ayon nito. Inirapan niya ito ngunit natawa rin. Mas lalo siguro siyang mababaliw kung wala ang kaibigan niya. Sa bahay ka na matulog, namimiss ka na ni Cassie, Maggie. Eh, may lakad ako. Magkikita kami ng boyfriend ko, no? Alam mo na, namiss ako. Humagikhik pa ito kaya sinamaan niya ng tingin. Nasa ganun siyang ayos nung kumatok ang isang waitress niya. Dinungaw pa nito ang ulo sa pinto. Ma'am, may naghahanap po sa inyo sa labas. Napatuwid siya ng tayo at agad na lumabas. Sino? Natigil siya nung makita sa likod nito si Shaina. Mukha pa itong nahihiya sa kanya. It's me. Bigla na lang kasi kayo nawala sa hospital. So I don't know what happened na. I got worried. Pinahanap ko kayo. And I brought my boyfriend with me. I just want to apologize sincerely. Tuloy-tuloy na paliwanag nito. Napaawang ang labi niya. Sa dami ng sinabi nito ay isa lang ang pumukaw sa atensyon niya. Sinong sinama mo? Litong tanong niya. Ngumiti ito. My boyfriend, Alex. Sa kabilang bayan lang kasi siya and he insisted I should meet you to apologize. Kumabog ang dibdib niya at hindi rin siya handa noong hilahin siya nito palabas. Malayo pa sa mesa ay ramdam niya ang madiing titig sa kanya. Naikuyom niya ang kamao matapos magsalubong ang malamig na titig ni Alex. Nakasandal ito sa upuan at walang ngiti sa labi.
Please, tell him nothing serious happened with you and with your daughter. Ayaw niya kasi maniwalang safe kayo. Pagmamakaawang bulong nito. Hindi na siya makakilos lalo nung tumigil sila sa harap ni Alex. Nanlamig na lamang siya bigla at pinagpawisan. What's your name nga kasi? Pasimpleng bulong na tanong ni Shaina sa kanya. Amethyst. Tipid niya ring sagot. Hindi maialis ang titig sa malamig na mga mata ni Alex. Gusto niyang suminghap. Tama siyang bumagay dito ang pagdagdag ng edad nito. Ang papatubong balbas nito ay nakapagpabata dito. Napalunok siya nang tumitig ito sa kanya at hindi na yata papansinin ang girlfriend nitong katabi niya. Gusto na nga niyang tumakbo nung bumaba ang titig nito sa kanya, imbis na si Chan. Ah, babe? Kuha pa ni Shaina sa atensyon nito, ngunit nanatili ang tingin nito sa kanya. Alex! May kalakasang sigaw na nito. Mabilis itong sinulyapan ni Alex pero binalik din ang tingin sa kanya. Babe, she's Amethyst. As you can see, she is safe and kicking. What about her daughter? I wanna see her. May kalamigan at madiing bigkas ito. Madiin din ang tingin na binigay sa kanya. Palihim na nagtagis sa mga ngipin niya kahit pa hindi nagpapakita ng galit na ekspresyon si Alex. Ramdam niyang may ibang balak ito. Alam niya ang ligaw ng bituka nito. She's fine. Wala kayong dapat ipag-alala. Hindi ako magsasampa ng kaso. We want to make sure your daughter is safe. She is. Napacheck up ko na at okay na. Okay na sa kanya lahat. Hindi naman kailangan na pumunta pa siya rito, sir. Pagdidiin niya. Ayaw niyang magtunog masungit ngunit hindi niya mapigilan. Gusto na niya itong itaboy paalis. Ayaw niya sa presensya nito. Kinakabahan siyang baka balak pa nitong kunin si Cassie sa kanya. See, babe? They are fine. Ang kulit mo kasi. We just wasted our time here. Humalukipkip pa si Shaina. Pumirmi ang mga labi niya. Ganitong babae yata talaga ang gusto ni Alex. May katarayan, parang si Angelica. Ano nga kaya ang susunod na gagawin ni Alex? Kailangan na bang maghanda ni Amethyst?